Good morning, good morning. 5:07 na ng umaga. So, tapos na ako nagsaing. Tapos na rin ako mamamalansya ng mga damit ni Mister. Oo. So, maghahanda na din ako dahil maliligo na ako. So, mamaya pag uwi ko, ito na naman yung asikasuhin ko dahil hindi ko yan asikaso kasi umuwi kami doon. Doon, char. So, maghahanap muna ako ng bag dito na pwede ko siyang dalhin. I think, ito na lang yung dalhin ko ulit, yung black ko nga bag. Kasi, yan. Ito na lang. Kasi ito naman yung lagi kong dinadala kasi komportable ako dito kasi marami siyang malagyan. So, ito pala yung mga anik-anik na ilalagay ko sa bag ko. So, nilagay ko na siya dito sa supot na to kasi, di ba, nalaglagan kami ng bag. So, nandun kasama yung mga anik-anik ko din doon. Yung mga wallet ko, nalagyan ko ng mga ganyan, mga ganito. So, ilalagay ko na lang siya dito sa bag na to. Ayan siya. Para pwede na tayo maligo. So, hindi ko na siya kukunin dyan. Ilalagay ko na lang siya ng diretso. Ayan. Para hindi siya magkalayat. So, magdala din ako ng damit. Kasi para meron tayong mabihisan doon pagdating. So, anong damit dalhin natin? So, naghahanap ako ng damit na pwede natin isuot. Kasi na ko nakita eh. Diba? So, naghahanap talaga ako. So, wala akong makita. Andun ata sa labas yung iba kong damitan. Dito, sa labas. So, kukunin natin. So, I think tuyo na to siya. Medyo basa pa, pero pwede na. So, mayroon din kaya ako damit dito. Mga short lang to lahat, ah. Wala nga. Baka nandun sa labas. Ah, nandito yung ibang damit ko. So, Kukunin ko muna. So, tayo'y maligo muna dahil maaga tayo dahil ngayon dahil Sunday. So, ligo muna ako, mga kamami. So, ayan mga kamami. Tapos na ako naligo at ito na tayo sa loob ng bahay. So, hindi pa ako nakapagbihis. So, magbibihis muna ako dahil anong oras na ba? Sandali lang. Tingin ko lang. Saan yung isang cellphone? Hindi ko na makita yung isang cellphone. Hanapin ko muna yung isang cellphone. I think nalaglag yun. Nandito. So, 5:30 na ng morning. So, hindi pa luto yung aking kanin. Di, joke lang. Luto na. <laughs> Charot. So, magbibihis muna ako dahil tapos na rin din akong maligo. So, wait lang. Sandali lang. Ouch. So, magbibihis muna ang person. So, yun, kailangan kong agahan ang pagpasok ko ngayon dahil <clears throat> Monday at maaga din yung mga amo ko papasok sa trabaho. So, yun na nga, dapat maaga ako. So, si Mr. din may pasok ngayon. So, hindi kami magkasabay kasi maawa din ako sa kanya. Pagisingin ko siya, baka malate din ako kasi maliligo pa nga siya. At lalagay muna tayo ng lotion. So, yung lotion ko, paubos na siya. So, tinatanggal ko na lang siya para magamit ko pa yung ibang. Tipid-tipid tayo ngayon kasi sobrang mahal ito. Meron pa man akong bag extra dyan. Is tatlo kasi yung binili ko. 3 items yung binili ko. So, hindi ko pa din siya binubuksan at kapag ubos na siya, so ginaganito ko siya, oh, para hindi na din sayang kasi madami pa man din ang makukuha. So, ayan. So, maglalagay lang tayo ng lotion sa ating katawan para malagaan natin ng mabuti. So, parang malalaglag na yung aking ano.
Ayan. So, ayan. So, maglalagay lang tayo ng lotion sa ating body part, sa katawan natin. Para maintain ang kinis. Charot. Char! Ayan. So, ito na naman din tayo maglalagay. So, marami pa talaga ang makukuha, mga kamami. So, para makakatipid talaga ako is inuubos ko talaga siya bago ako magbukas ng ibang bottles ng lotion kasi sayang man din. So, ayan. Binibili ko to siya sa online, sa Shopee. Kasi maganda. Tatlong piraso na siya. 99. 199. So, tatlong piraso na siya. So, makakatipid ka talaga ng sobra dahil tatlong piraso na siya, 199. So, magandang tulong yun sa atin. Sa akin, lalo na dahil nagtitipid talaga ako. Dahil marami kaming iniisip na bayaran, ganyan, ganyan. No, di ba? So, tipid-tipid lang. So, maganda din siya kasi ito din yung, oh my gosh. So, ayan. Paalis na tayo sa ating trabaho. Pupunta na tayo sa ating trabaho morning. So, alas 5:30 na ng morning. So, hiningal ako. Hiningal ako sa dinadaanan ko. Ayan na.